Bi, pag pagunot na sounds, bi.
Ngadala pag video.
Nandito na si Boy Revilla.
Even.
Ayan.
Yarn, yarn.
Ang tinuon, bangin ang tinuon yun.
Wow, nakakotse pa.
Wow!
Alam mo talaga kotse, no?
Di ko alam.
Yanda. Initon. Mura, yanda. Ang muna, taga Koreano tayo.
Oh, paano? Oh. Annyeonghaseyo.
Ang cute sa'yo.
Nga, ang naday mo, annyeonghaseyo.
Ang sa'yo.
Oh.
Yando ito.
Sus.
How much?
Ha?
Yung ano ito, ipagpakita ay ko ano.
One six.
Annyeonghaseyo.
Ito na.
Hey!
One seven.
Hey.
How, how much?
One seven. Yung ito.
Dito, bi. Dala ka na ng gamit. Ting, pakatungan to, ting. Hindi ka makakakit, makakakuha.
Annyeonghaseyo. Ngari na ya.
China, China, hiya.
Ya ngari na ya. Ibutang ibutang na ya.
Kapto daw, be.
Huh?
Ana ala, ana ala, ana ala. Ana ala, ha? Ano ka na nakabalik.
Boss, ah. Ino, yan lang. Pakita ang rating. Eh. <laughs> Cook the! I will cook the seafoods. Kusog pala yun. Marasa sulog ba?
Wala nga oring.
Oh.
Kamaya.
No, I will I will cook the seafoods. I will cook the sea. Ting nabasa na cellphone ting. Ha? Ah.
Nagkuha. Nagkuha siya nga niya.
Hmm.
Ang dito di mo siya. Asan la ko are?
Na ah. Ipakita sa lahat eh. Seafood.
Nice. One. Na? Ano sa?
Kaniyo kasi pakita sa lahat. Yan na ba? Iduol duol ba? Ang kanang inason. Pakita sa lahat eh. Yeah, late, later, later. Thank you, thank you. Okay, okay, thank you. In time.
Muna soda?
Na, na, na.
Why?
No, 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 it's okay.
Okay.
No, it's okay. Soju. So nice. <laughs>
But tomorrow is time. The Cebu is the Korean embassy is to go there.
Mm.
It's the Tacloban and little little. No, no, bye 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 little. I'm go there. It's the it's the fifteen day is the leaving the Agnes house is go the go to the Incheon airport.
Yeah. Mm.
But I thinking the yesterday tomorrow is the Agnes' husband and you is together is drinking is the so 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 say yeah uh, but, but happiness but okay.
Yeah. Tomorrow? Ayan, so ayun mga boss, uh, good morning po sa inyong lahat. Ayan, um, wala na dito si Samchung at saka si Ate Agnes. Ayan, nandoon na sa lugar nila. Lugar ni Ate Agnes, kaya ayun, ah, uh, <clears throat> ito yung ano natin. Ah, hindi kasi ako na, hindi ko kasi na-videoan yung pag-alis nila kasi umuulan noon nung umalis sila at saka ang dami kong dala. Gawa nga ng nagmamadali sila kasi oras yung hinahabol nila. Kaya ayun, ah, dito na lang tayo sa bahay mag-vlog ulit. Ayan. Ito yung ano, ito yung karugtong ng vlog doon sa may tabing dagat, sa may resort kung saan sila nag-check-in. Ayan. Grabe, nag-enjoy talaga ako sa ano, sa pag-ihaw ng mga seafoods, lalo na, lalo na no yung mga shells. Ayan, napakasarap. At saka nagustuhan din ng ating bisitang Koreano yung ano niya, uh, ipinaihaw na shells. At saka, alam niyo mga boss, magaling mag-Tagalog, um, mag-Tagalog, magaling mag-English yung Koreano na bisita namin dito. Ayan. So, nung nakaraang taon, kasama siya doon sa ano, uh, bakasyon sa Tacloban.
Bakasyon.
<clears throat> Ngayon naman, bumalik siya. Uh, nakalipas lang ng dalawang buwan. So, bumalik siya. So, kain tayo mga boss. Ayan, nandito si Theodore. Itlog yung ulam ng paborito. Yan, si Theodore. Tsaka pansit. Paborito ni Mariel. Pansit. Nandito sila. <laughs> Ayan guys, ipakita natin sila. Ayan, so umuwi lang ako dito pag kumakain, kapag tanghalian. Tsaka mamaya is pabalik na naman ako doon sa simbahan kung saan ako nagtatrabaho. Yeah. Ayun, ah, maraming maraming salamat po sa walang sawang support at saka sa blessings na din na dumating sa amin ni Mariel. Thank you, thank you po sa mga nagbigay. Ayan. Baby! Sabay-sabay kaming kumakain. Pero kanina mga boss, kaninang umaga hindi ako kumain ng tanghalian kasi na-late ako ng gising. Nagising ako mga six forty na, dapat mga five sana yun. Para may time pa ako sa ano, uh, magluto ng kanin, papakain pa ng mga manok. Yan, may mga alaga, may mga alaga kasi ako. Kain tayo. Yan. Si Tio may sipon, ako din may sipon. Uso yung sipon ngayon kasi
Sipon.
mm, sipon.
<laughs>
Yung panahon namin dito is pabago-bago. Minsan sobrang init, minsan naman makulimlim lang. Tsaka may times na biglang umuulan. Mainit tsaka biglang umuulan. Yung nahawaan ako ni Tio. Kala. Ganun. Isda din eh. Ah, isda. Pagbili ko ng pansit, humingi ako ng sabaw. Sabi ko, ate, pwedeng makahingi ng sabaw. Kasi bumili ako ng pansit. Sabi niya, pwede naman. Kaya ayun. Itlog at saka sabaw lang. Yan, sakto na. Sabaw ng ano to, isda.